Guys, meron tayong aksidente na nadaanan. Ayan, si rider, yun, bagsak. And di pa natin alam, so kararating lang ng mga pulis. Ayan, di na natin nalapitan to check the rider kasi meron na namang mga tao doon kanina. So, okay, so naka-click, baka kilala nyo. Naka 125 na click. Yan ang motor. Ayan. So, kabanggaan niya sa kotse. Ayan, I hope na okay lang si rider. Hindi na natin malapitan kasi may mga pulis na rin. And kailangan na rin yan is ambulansya. Okay. So, dapat kasi inaano muna natin si rider. First aid muna. So, dapat tinatawag muna ng ambulansya. Okay. Yun yung kotse. Ay, yun yung kotse. Yun yung motor ni rider. So, nadaanan natin dito. Okay. So, hintayin natin yung ambulansya. So, parang yung kotse is papunta dito sa ano, sa kabilang side ng kalsada. So, yun, ingat-ingat tayo mga paps. Lalo na ngayon, umuulan, basa ang kalsada. So, napakadulas ng kalsada ngayon. Lalo na pagbasa. Kahit gaano katibay or kaganda ng gulong nyo, eh pang kalsada is basa. Talagang wala tayong magagawa dyan. So, okay na naman, may mga pulis na, hinihintay na lang ambulansya and para ma-pick up si rider. So, I think pa yung may tama sa kanya. Right. So, along Kuhungan, going to Quilo-Quilo North and going to town proper ng Padre Garcia. Keep safe. God bless. So, I thought ambulance yung darating. So, bumbero yung dumating. Pero ano to? Ano sila ng first aid. So, hindi natin nalapitan kasi meron na naman yung responder. Right.
So, yun. Ganun din naman yung gagawin natin. So, first aid. Tatanungin mo si victim kung okay lang, kung ano nararamdaman. Ayan. Yan yung first aid. Tatanungin mo lagi yung victim. So, ingat-ingat tayo mga kamotor. Ingat-ingat tayo palagi sa kalsada. Right?